Welcome po to my YouTube channel. So, ito po, pupunta po ako sa school. Ngayong morning guys. So, nasa MCHS po kami, guys. So, guys, so I'm a grade 12 student po, guys. So, nasa ano po kami? Nasa third quarter na po kami. Second semester. So, ayan. Mas ginagaling ko para makagraduate this year. Ganun din po yung ano ko, yan. Ganun din po yung GF ko, guys. This year, grade 12 na siya. So, graduate siya na 12, 12. So, yun po. Nasa ano po, sa Severa Bridge na kami. So, malapit na. Malapit na kami, guys. Ayan. Severa. Ay. So, yun guys, traffic po, medyo traffic. So yun guys, hindi po naging biro yung first semester ko last year. Medyo nahirapan po ako sa mga subject ko, pero syempre, kinaya ko naman. Ngayon second semester, babawi ako. Bawi tayo sa second semester. So yun guys, in the age of 22, ay hindi ako masyadong matalinuhan. Dinidiskarte ko talaga. So yun lang yung masaya. So syempre, kung wala pa nakapapera sa kaya kailangan natin humingi ng gabay sa kanya para sa pag-aaral, trabaho at ako pang ginagawa sa buhay ko rin. Ayan guys. So guys, pababa na po ako. Malapit na po guys na. Ayan. Baba na guys, baba na guys. Yes, baba na po tayo.
Okay guys, so naglalakad na po ako. Nasa ano po ako ngayon, nasa... Kaya ang gulo ng bag ko. <laughs> So yun guys, nasa ano, naglalakad na po ako, yan. Yan, naglalakad na po ako guys. Yan o, yun o, yun o. Naglalakad na ako. Yan. Yan. So, yan. Dahil Friday ngayon guys, <laughs> last day. Woo! Buti pa yung ano ko, ayan. Hanggang Thursday lang siya. <laughs> Sana all Thursday. Alam nyo guys, di biro yung naging activities tsaka quiz. Pero syempre, importante naman sa akin makagraduate eh. So yun. Pinipilit kong i-ano lahat eh, mai-handle yung mga subject ko. Kahit konti lang yung subject ko that time last year. Mas nahirapan din ako guys, kahit papaano. So yun guys. Eh, classmate. <laughs> Ayan na. Ayan guys, classmate ko guys. Sige. Guys. Mauna daw siya sa akin. O siya, o siya, go. <laughs> Sira. So guys, punta na. Dito na po ako sa ano. Malapit na po sa school. Eh, medyo yung mga iba lakaran, tiyaga ah. Lupit ah. Yes. So guys, malayo sa, ayan, eh, ako na lang nag-isa naglalakad, oh, di ba? Astig.
<laughs> Yeah, boy.
So yun guys, dahil malapit na po ako sa school. And mamaya, magkita-kita ulit tayo mamaya. So mamaya 2:34 yung uwi ko. Okay guys, so uy. Oh, kung hindi ka titingin, masagasaan ka. <laughs> Di ba? <laughs> So guys, good morning sa inyo lahat this Friday. So, magbabalik po ako mamaya pag uwi ko. So, bye muna! Guys, welcome back po. So, ito guys, pauwi na po ako. Yan. So, yan. Wala masyadong ginagawa. So guys, pauwi na po ako ngayon. Ito, naglalakad na po guys. So, yung mga ibang mga student nanonood po ng festival. Meron palang ganap eh. Ayan. So, yung iba, ayan. So, ayan guys, konti pa lang po yung mga umuwi na mga estudyante. So, yung iba po, nanonood po ng festival. So, ito, uwi na. Ayan guys, naglalakad po ako yan. Kung you can see guys.
Ay, dumami na.
Hey! Alam nyo guys, kakagising ko lang kanina. <laughs> Kanina guys, habang nasa school. Ay, nasa room pala. So yun guys. Grabe, sarap ng tulog ko kanina guys. Kung alam nyo lang, kanina bandang ano, bandang katapos ng lunch namin kanina guys. Sarap ng tulog ko kanina. Paggising ko, nasa baba pala sila lahat. Yun.
Ay, ano? Akin na lang yun.
So yun guys. Total Friday naman ngayon guys. So yun. Last day. Ha, nag-quiz kanina, solid. Na zero. <laughs> Na zero ata ako dun. <laughs> Nagbotete. <laughs> Na zero. <laughs> So yun guys, nandito po ako sa ano, ayan guys. Ayan. Ayan. Kung saan ako dumaan kanina, doon din ako dadaan syempre. Kasi ayoko dumalayo eh. So yun guys. Mas malapit dito. Mas malapit, yan. So ako lang nag-iisa naglalakad guys. Ayan. Ayan, oh, yan. Wala akong kasama. Yung iba nandun pa eh, nanonood pa sila eh. Yun na. So, lakad hanggang makasakay ng jeep. Eh. Napapansin niyo guys, ito yung itsura ng Tabon yan. May church pa dito. Yan. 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 Para makita yung kabuuan. Ang init, Diyos ko. Ang init. <laughs> My goodness. Ang init. Ay. Wala akong payong. Sira. Nasira yung payong ko, guys. Babawi ako next week ng ano, exam. Babawi ako, guys. Hindi naman ako talaga na zero totally guys kanina, na 1. Kasi wala kasi akong quiz notebook eh. Yung philo. Yung ano, yung tawag doon. Kalimutan ko yung notebook na yun ah. Cattleya notebook yun. Wala ako kasi, wala pa kasi pambili guys eh. Kaya yun, na minus 5 ako. Oh. <laughs> Yun, so nag-quiz kami kanina, gumamit muna ako ng 1/2 crosswise. So by ano, next time ako bibili ng quiz, babawi ako next week. Ang hirap pala pag walang ano, walang philo. <laughs> Nasa zero, nagbutete.
Babawi ako next week. Babawi ako. So yun guys, dahil pauwi na ako. And then, so, maglalakad pa ako. And yun nga guys. So, ngayong second semester namin guys, ay semester ko, ang dami ba namin? <laughs> Ngayon second semester ko guys, this year. So, mas gagaling ako ngayon kasi mahirap, di ba, di makagraduate eh. Sayang naman ang isang taon, di ba? So yun guys, don't forget to subscribe to my channel and wag niyo pong kalimutan ng click all notification bell guys. Basta abangan niyo lang po yung mga pinopost kong video this year pa guys, okay? So yun guys, bye. See you in my next upload. Bye bye. I mean video. Next year na po yung iba. <laughs> So bye bye guys. See you in my next video. Bye!